Rob Pelinka nag-offer na sa Utah Jazz para kay Walker Kessler, ayon ito kay Shams ng E S P N. Pero bago yan, kahapon nga ay napakaganda ng ipinakitang laro ni Dorian Finney-Smith bilang starting forward ng Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra Golden State Warriors. Sa twenty-six minutes niyang paglalaro, nagtala si Finney-Smith ng eight points at three rebounds. Bagamat hindi ganun karami ang puntos na naiambag niya, napaka-epektibo niya sa depensa at hustle, dahilan upang makuha niya ang pinakamataas na plus-minus rating sa Lakers na may plus twenty. Tinalo pa niya ang mga star players ng Lakers na sina Anthony Davis na may plus nine at Lebron James na may plus eleven. Ang pagiging epektibo ni Finney-Smith ay hindi lamang nakikita sa kanyang opensa. Sa kabila ng apat na tira lamang sa buong laro, napaka-efficient niya dahil treng sa mga ito ay naipasok, kabilang ang dalawang three-pointers. Ang kanyang defensive impact ang isa sa mga dahilan kung bakit nahirapan ang mga big man ng Warriors na makapuntos. Dahil sa hindi nakapaglaro si Rui Hachimura sa kanilang laro, binigyan si Finney-Smith ng pagkakataong maging bahagi ng starting five at hindi niya nga sinayang ang pagkakataon. Marami nga ang nagsasabi na dapat daw si Finney-Smith na lang ang starting five at ilagay si Rui Hachimura sa bench kung saan makakatulong nga ito sa production ng kanilang bench scoring. Bukod nga sa kanyang kontribusyon sa opensa, maihahalin tulad ang kanyang depensa at hustle kay Jared Vanderbilt. Ang kombinasyon nila ni Vanderbilt ay itinuturing na isang cheat code dahil sa kanilang kakaibang abilidad na kontrolin ang laro sa depensahan. Ang magandang performance ni Finney-Smith ay patunay na siya ay isang mahalagang piraso sa tagumpay ng Lakers, hindi lamang sa opensa kundi lalo na sa depensa. Isa siyang game changer para sa koponan. Samantala, patuloy nga ang Los Angeles Lakers sa kanilang pagkuha sa center ng Utah Jazz na si Walker Kessler bago ang trade deadline. Ayon sa N B A insider na si Shams Charania, paulit-ulit nang nagbigay ng offer ang Lakers para makuha si Kessler, ngunit hindi pa nila naaabot ang mataas na price ng Utah para sa kanilang big man. Si Kessler, na kasalukuyang nag-a-average ng eleven point three points, eleven point four rebounds at two point four blocks bawat laro, ay itinuturing na isa sa mga pinaka-promising na big man sa liga. Ang kanyang kakayahan sa rim protection at rebounding kasama ang kanyang seventy-three point zero percent shooting efficiency ang dahilan kung bakit siya ay isang mahalagang asset. Bukod dito, abot kaya rin ang kanyang rookie scale contract na two point nine million lamang ngayong season. Para sa Lakers, ang pagkakaroon ng isang tulad ni Kessler ay makakatulong upang maibalik si Anthony Davis sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Matagal nang ipinahayag ni Davis ang kagustuhang makipaglaro sa isa pang big man tulad noong twenty nineteen to twenty twenty season kasama sina JaVale McGee at Dwight Howard na nagbunga ng tagumpay para sa Lakers. Gayunpaman, nananatiling mataas ang hinihingi ng Utah Jazz. Ayon sa ulat, gusto ng Jazz ang multiple first round picks o mga promising na batang talento bilang kapalit. Si Danny Ainge, ang C E O ng Jazz, ay kilala sa pagiging matigas pagdating sa negosasyon, kaya't hindi basta-basta magpapakawala ng ganitong klase ng manlalaro. Sa kabila ng hamon, ang Lakers na may twenty-five and eighteen record at nasa ikalimang pwesto sa Western Conference ay nasa win now mode dahil papalapit na sa huling yugto ng kanyang Karera si Lebron James, malaking pressure ang nararamdaman ng prangkisa upang makakuha ng mga piraso na makakapagpataas ng kanilang tsansang makamit ang kampeonato. Habang lumalapit ang February six trade deadline, inaasahang magpapatuloy ang Lakers sa paghahanap ng paraan para makuha si Kessler.